Oh, eto, nakikita mo ba ito? Eto na yung solusyon. Ha, harap-harapan na ito. Ipinakita ko na yung pagkain na pampalakas at syempre, ang sagot na rin sa katanungan mo. O, eto yung kasi yung tanong niya. O, ayan ha, basahin nyo. Yan yung tanong niya. Ma'am, paano ba maging mabilis? O, ayan, sa pampaots daw. O, ayan. Eto na ha, iba. O, ayan, nakikita nyo ba yung sili na yan? Sili yan ha. Maraming benepisyo yung sili na yan. Kahit anong sili. Meron kasing kulay violet na sili, uh, yung, yung hindi pa masyadong hinog. Ito kasi pag pula, hinog na hinog. Marami ka itong makikita sa Pilipinas. At syempre, huwag damihan kumain dahil lahat ng sobra ay nakakasama. Ayan, sili. Alam nyo ba na ang sili ay maraming benepisyo sa katawan? Hindi lang ito pampagana, kung hindi ay pampalakas din ito. Anong ano ba? Pampalakas sa inyong schedule. Kaya kumain ka nito at siguraduhin mo lang na tamang-tama lang yung hindi naman yung madaming madami. Ha, kumain ka ng tatlo o dalawa. Kasi ayon sa pag-aaral, ito ay nakakatulong daw ito sa mga yung ano ba, yung mga nanghihina na yung katawan, yung mabilis mapagod. So, ayan. At kapag kumain ka nito, iinit yung sarili natin, di ba? So, nakakapagbigay rin ito ng pawis, di ba? Kapag napapansin nyo, kapag kumain ka ng manghang, <laughs> mapawisan ka. So, ayan. At ito yun ha, sa katanungan mo dong, ito yun, kumain ka lang nito, wag lang sobra ha. O, ayan. At pangalawa naman, pampagana din itong sibuyas. O, ayan. Kumain ka ng sibuyas. O, pwede rin ang sibuyas na pula. Meron na itong white onion, pwede rin ito. Marami din itong ano. Ano ito? Pangtanggal ng mga toxins. At syempre, marami pang benepisyo ito sa ating sarili. Good health din ang kumain ng, ah, ito, maraming benepisyo. Nakapagbigay good health sa ating katawan ang sibuyas. Ayan, white onion. At kung mahilig ka, edi syempre dalawahin mo. Oh, ayan, oh. Alam mo, nakakapagbigay rin ito lasa sa ating kinakain. Oh, ayun ha. Damihan mo ng sibuyas kung gusto mong madaling maanuhan. <laughs> Oh, ayan. Very effective yan. At ginger. Wala nga lang akong may pakitang ginger. Kung sa Tagalog pa, ito ay tinatawag na luya. Ayan. O, di ba? Alam nyo na ang sekreto ng pampa-aham. <laughs> O, ayan ha. Sa mga, marami kasing nagtatanong sa akin. Maraming namomroblema kasi nga yung iba ay may edad na. Nahihirapan na silang maanuhan ba sa kanilang schedule. Makaramdam ng tunay na happiness. Kaya kung gusto mo ng Madaling maanuhan talaga. Ayan na ang solusyon. Kumain ka lang ng sili. Marami namang pwede ilagay mo siya sa mga sabaw sa pagkain mo. Igisa mo muna siya kung hindi ka mahilig ah, kainin ito ng buo. Kasi sobrang anghang naman kasi talaga, eh, di ba? At itong sibuyas naman ginagamit nitong panggisa sa pagluluto. Kaya ayan, yung iba kinakain na lang ng diretsuan. Eh, ay, hindi ko kaya yun kapag ganun, ano. Kung hindi mo kaya, ihalo mo sa pagkain mo, imimix mo, igigisa mo. Diba yan naman ang usually ginagawa natin. Para sa pampalasa sa ating kinakain and at the same time nakakatulong din para ma-boost yung schedule nyo ni Missus at ni Mister ang inyong pagsasama. Hindi lang tumitibay, kung hindi, mas lalo pang sumasarap ang gabi nyo. So, ayun lamang. <laughs> Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun, huwag mong kalimutan i-subscribe yan. I-follow mo na ako. At kung meron kang katanungan, just message lang sa akin dahil makikita ko rin yan. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Bye!
Hi guys! Nasa bahay ka lang ba? Nako nako, may panibago na naman akong ibabahagi sa inyo na swak na swak sa panlasa at swak na swak sa bulsa nyo. So eto na, wala nang iba. Siyempre ang pinakauna, kunin mo ang cellphone mo, pumunta ka sa link section ko, i-click mo na yan. At syempre, walang iba kung hindi ang seven s dot com. Oo, tama ang narinig mo, seven s dot com. So eto na, hindi na natin patatagalin pa. Pagkatapos mong mag-register, eto agad ang bungad niya. Ayan, ayan, ayan. Marami kang pagpipilian dyan. So halimbawa, punta muna tayo sa Fortune Games dahil yan ang pinaka-easy at pinakamadali. O, eto na ha.
Siyempre, at pumunta ka na dito sa bet dahil ang bet ay kayang-kaya ng bulsa mo. Ayan. So halimbawa, eto magbibet tayo ng two hundred. Halimbawa lang yan guys ha. At ayan, wag na tayong patatagalin pa. I-roll, i-roll na natin. Ayan. Oh, hintay lang natin. Wow. O, ganun, diba? Try lang natin. Napakadali lang maglaro dito. Grabe. Ah, grabe guys. Big win. Hindi ako makapaniwala. <laughs> What are you waiting for? Mag-download na kayo. Ayan, napakalaki na napanalunan ko. Ah, ah, oh my G. Grabe. Hindi ako makapaniwala guys. Ang laki-laki. Mega win. Grabe. Super win. <laughs> Grabe. O, diba? Ano pang hinihintay nyo? Mag-download na kayo at wag na wag nyo nang patagalin pa. So, yun lamang. Maraming maraming salamat. Bye.